Nagkagulo ang ilan sa mga motorista at turista sa Cebu City matapos maklamp ang ilan sa kanilang mga sasakyang nakaparada sa labas ng tinaguriang Sirao Garden na isa sa mga tourist site sa lungsod. Si Jesse Atienza sa detalye.
Nabulabog ang ilang mga motorista sa Sirao Garden nitong Sabado. Laking gulat nila ng kanilang madatnang nakaklamp na ang kanilang mga sasakyang nakapark sa gilid ng kalsada. Kaya naman, galit na kinumpronta ng mga motorista ang mga tauhan ng Cebu City Transportation Office. Nitong Lunes, nagpulong ang mga may-ari ng Tourist Garden sa Sirao at mga opisyal ng C C T O sa Cebu City Hall. Nanindigan ang pamunuan ng Transportation Office ng lungsod na legal at may basehan ang kanilang operasyon.
There's a traffic sign, no parking anytime. As a matter of protocol, uh, our, our team uh, on the siren and public address informing the drivers to get their vehicles that park on the roadsides or in the no parking sign. So immediately there are several vehicles, more than ten. And out of the ten, only four was left unattended. Under the clamping ordinance, those unattended vehicles are due for clamping.
Sinubukan naming kunan ng pahayag ang mga may-ari ng mga garden sa Sirao pero tumanggi na silang magkomento. Nagpaplano na ngayon ang C C T O na maghain ng legal complaint laban sa mga taong nanakot sa kanilang mga tauhan noong Sabado. Umaasa naman ang lokal na pamahalaan ng lungsod ng Cebu na maayos din ang problema, lalo na't isa sa mga pinupuntahang tourist site sa lungsod ang mga hardin ng Sirao. Mula sa P T V Cebu, Jesse Atienza para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine, Pilipinas.